Hello everyone! Welcome to my YouTube channel! Samahan niyo ako guys sa videong ito dahil pupunta po kami sa Patin-ay dahil may gaganapin kaming uh, anibersaryo ng aming distrito, forty-second anniversary. So samahan niyo kami guys. Actually nung uh, May seventeen pa po ito.
Pagod sa buhay, ngano. Na nag-ampo naman eh.
Kaya samahan niyo kami sa aming mga paglalakbay.
Unya, unya, pag uli ani ron, kay pag iyang ingon kag P M kay makaabot sa Patin-ay iyang pag uli. <laughs> Dito na pod lahi na pag ampo niya uli. <laughs>
Sobrang saya po namin guys sa mga panahong ito dahil bihira lamang po ang mga ganitong okasyon, lalo na't magkasama-sama ang mga kapatid sa iba't ibang lokal ng aming distrito, ang Agusan del Sur.
Nice.
Kaya napakasaya po at lalong sumaya dahil mga kapatid na dyan nagtatawanan po kami kasi marami pong humps na nadaanan namin, kay sira-sira kasi yung daan na tinatahak namin. At saka ang ano niyan guys, super kaba talaga pag dyan kayo na daan kasi ano, uh, ang gilid ng kalsada na yan is Agusan River, tapos kinakainan ng Agusan River yung kalsada ba, kaya kunting ano mo lang, mahuhulog talaga yung sasakyan dun sa tubig.
Be, ba, tanaw na kung gwapa pa. Ah, gwapa kayo eh. Gid. Gid.
Kaya ayan, sobrang ingay namin, tinatawanan namin yung isang kasama namin kasi ano, nagpapanik na po siya. Nakakahingal po pala guys kapag ka nag-voice over, kaya dyan lamang po kayo. Uh, samahan nyo lang po kami sa aming mga paglalakbay.
Ay, kang palo, kang ay. Naagay magsukaron.
Traffic.
Mangihi siguro.
Nakakalungkot yung mga pagkakataong ito guys kasi hindi ko po dala yung cellphone ko kaya wala po akong video. At may duty po pala ako dyan guys. Yan lamang po. Ingat po kayong lahat because I care.